Magandang gabi, kapatid. Sa katahimikan ng gabing ito, kapatid, huminto ka muna sandali. Isara mo ang iyong mga mata at pakinggan ang tibok ng iyong puso. Alam ng Diyos ang bigat na iyong dinadala. Alam niya ang sakit na hindi mo masabi kanino man. At ngayong gabi, inaanyayahan ka niyang lumapit upang ipahinga ang lahat sa kanyang mga kamay. Ito ay isang taimtim at taos-pusong panalangin para sa iyo na dumaraan sa pagsubok at pagtitiis. Habang pinapakinggan mo ito, hayaan mong ang bawat salita ay maging paghaplos ng Diyos sa iyong pagod na puso. Hayaang ang kanyang presensya ang magbigay sa iyo ng kapayapaan, lakas, at bagong pag-asa para sa darating na bukas. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos na mapagmahal at tapat, sa gabing ito, lumalapit ako sa iyo ng buong kababaang loob. Pagod na ang aking katawan at ang puso ko ay tila pasan ang bigat ng mundo. Marami akong dinadaanan, maraming tanong sa aking isipan, at maraming sakit na hindi ko masabi kanino man. Ngunit sa iyo, Panginoon, alam kong ligtas ang lahat ng aking hinaing at pagluha. Narito ako, Ama, humihinga ng malalim sa katahimikan ng gabi. Tahimik ang paligid, ngunit ang puso ko'y sumisigaw ng paghingi ng tulong. Alam mo ang aking mga paghihirap, mga sugat ng nakaraan, mga takot sa kinabukasan, at mga bigat na dala ng kasalukuyan. Alam mo ang bawat pagod na hindi ko masabi sa kahit sino. Kaya ngayong gabi, inilalapit ko ang lahat sa iyo. Panginoon, sa bawat gabi ng aking pagtitiis, tinuturuan mo akong magtiwala. Sa bawat sakit na pinapasan ko, tinuturuan mo akong kumapit ng mahigpit sa iyo. Sa bawat pagkukulang ko, naroon ang iyong walang hanggang pag-unawa. Salamat dahil kahit mahina ako, hindi nagbabago ang iyong pagmamahal. Kahit paulit-ulit akong nadadapa, paulit-ulit mo akong inaakay pabalik sa iyo. Turuan mo akong makita ang liwanag kahit nasa gitna ako ng dilim. Turuan mo akong magpatawad sa mga nakasakit sa akin at patawarin din ang aking sarili sa mga pagkakamali ko. Turuan mo akong maghintay sa tamang panahon, sapagkat alam ko na ang iyong plano ay laging mas mataas at mas maganda kaysa sa plano ko. Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito, hinahandog ko ang aking puso sa iyo. Lahat ng aking sugat, lahat ng aking pagod, lahat ng aking pag-iyak, inilalapit ko sa iyo at sinasabi, Panginoon, Ikaw na po ang bahala. Dahil alam ko na kung hawak mo ang aking buhay, wala akong dapat katakutan.
Maraming salamat, Ama, sa iyong paglingap at pag-aaruga. Maraming salamat dahil sa bawat pagtitiis na dinadaanan ko, mas nakikilala ko ang katapatan mo. At sa bawat luha, mas nadarama ko ang iyong yakap. Sa gabing ito, bago ako matulog, isinusuko ko sa iyo ang lahat. Naway pag-ising ko bukas, dala ko ang bagong pag-asa at bagong lakas na mula lamang sa iyo. Panginoon naming Diyos na mapagmahal at tapat. Sa katahimikan ng gabing ito, narito ako sa iyong harapan. Pagod na ang katawan ko, Panginoon. Mabigat na ang puso ko. Marami akong tanong na hindi ko alam ang kasagutan at may mga sugat na ako lamang ang nakakaalam. Ngunit alam ko, Panginoon, kilala mo ako ng lubusan. Alam mo ang bawat patak ng aking luha at bawat pintig ng aking puso. Sa bawat gabi ng pagtitiis, Panginoon, naroon ka. Hindi mo ako iniiwan, hindi mo ako pinababayaan. Ngunit minsan, Ama, aminado ako na napapagod ako. Minsan, gusto ko nang sumuko. Ngunit muli at muli binubulong mo sa akin, "Anak, kasama mo ako, hindi kita iiwan." Kaya ngayong gabi, muli akong lumalapit sa iyo. Inilalapit ko ang lahat ng aking bigat, ang mga problema sa aking pamilya, ang mga takot sa aking kinabukasan, ang mga sugat ng nakaraan. Lahat ng ito, Panginoon, isinusuko ko sa iyong mga kamay. Turuan mo akong magtiwala kahit hindi ko alam kung ano ang mangyayari bukas. Turuan mo akong manahimik at makinig sa iyong tinig. Turuan mo akong makita ang liwanag kahit nasa gitna ako ng kadiliman. Panginoon, bigyan mo ako ng lakas na bumangon araw-araw. Bigyan mo ako ng pag-asa na magpapatuloy kahit mahirap. Bigyan mo ako ng kapayapaan na hihilom sa lahat ng sugat ng aking puso. Kung ang pagdurusa na ito ay magdadala sa akin ng mas malalim na pananampalataya, Panginoon, buong puso ko itong tatanggapin, basta't kasama kita. Kung ang pagtitiis na ito ay magpapatatag sa akin, hayaan mong patuloy akong kumapit sa iyo. Ama, yakapin mo ako ngayong gabi. Palamigin mo ang aking puso at isipan. Pawiin mo ang takot at palitan ito ng kapanatagan. Hayaan mong sa pag-idlip ko mamaya, maramdaman ko ang iyong presensya na nagbibigay ng payapang pagtulog at pag-asa para sa bagong umaga.
Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig na hindi nagmamaliw. Salamat dahil sa bawat sugat, naroon ang iyong paghilom. Salamat dahil sa bawat pagod, naroon ang iyong lakas. Salamat dahil sa bawat gabi ng pagtitiis, naroon ka upang ipadama na hindi ako nag-iisa. Panginoon naming mapagmahal, sa gabing ito ako'y lumalapit sa iyo na may pusong pagod at nahihirapan. Sa bawat luha na hindi napapansin ng tao, alam ko, Panginoon, nakikita mo. Alam mo ang bigat na dinadala ko at ang mga sugat ng aking puso na ako lamang ang nakakaalam. Sa gitna ng aking pagtitiis, tinatawagan kita, Ama. Bigyan mo po ako ng lakas na magpatuloy, pag-asa na bumangon, at kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Turuan mo akong magtiwala sa iyong plano kahit hindi ko pa nakikita ang dulo ng aking pinagdaraanan. Panginoon, sa bawat hapdi at pagod, palitan mo ito ng lakas at kagalingan. Sa bawat gabi ng pag-iyak, palitan mo ito ng umagang puno ng pag-asa. Sa bawat takot, palitan mo ito ng kapanatagan na alam kong hindi mo ako pababayaan. Kung ang pagdurusa ang magdadala sa akin ng mas malalim na pananampalataya at mas matibay na relasyon sa iyo, Panginoon, buong puso ko itong tatanggapin basta't kasama kita. Salamat, Ama, sapagkat alam ko na bukas ay may liwanag na nakalaan para sa akin. Salamat dahil sa bawat pagtitiis, mas nakikita ko ang iyong pagmamahal at katapatan. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara nung unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.